Magandang araw po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa sulat ni San Marcos, Kabanata 7, mga talata 14 hanggang 23. So sa atin pong ebanghelyo na ito, sinabi ng Panginoong Hesus sa mga Hudyo, "Hindi ba ninyo alam na hindi nakapagpaparumi sa tao ang kinakain niya, sapagkat hindi naman pumapasok iyon sa kanyang puso, kundi sa tiyan, at pagkatapos ay idinudumi?" So sa pagpapatuloy po ng ating Panginoong Hesus, ang sabi rin po niya, ang lumalabas mula sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa mata ng Diyos. Sapagkat sa loob, sa puso ng tao, nagmumula ang masasamang isipan. So ang sabi rin po niya, ang lahat ng ito ay nanggagaling sa puso ng tao at siyang nagpaparumi sa kanya. So napakasimple po ng mensahe po ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Tayo po bilang mga mananampalataya, maganda at nakakatuwa kapag marami tayong natututunan. Nag-aaral tayo ng Biblia, naiintindihan natin ang pananampalatayang Katoliko, nagbabasa tayo ng libro, nakikinig tayo ng podcast, sumasama sa mga prosesyon, nagkakabisado ng mga dasal. Napakaganda po na ginagawa natin yan at walang masama. Ngunit ngayong araw ay iniimbitahan tayo ng ating Panginoong Jesus to a higher level of calling, to a higher level of change, which is ang pagbabago ng puso. Ang atin pong metrics sa pagbabago ng ating puso bilang mga Kristiyano ay, unang-una, kung mas nagiging mahalaga ba sa atin ang Panginoon, mahalin ang Diyos ng higit sa lahat. At pangalawa, mahalin ang iyong kapwa, kagaya ng pagmamahal sa ating mga sarili. So, dalawang bagay. So, ngayong araw, atin din pong pagninilayan sa pamamagitan ng isang kanta, hawak ko po yung aking gitara, na itong pagbabago po na ito ay hindi natin magagawa ng tayo lamang. Dahil kahit ano man po gawin natin, ang Panginoon natin ang magloloob ng grasya, ng pagbabago ng puso na ito. Kaya yun po ang hingi natin sa Panginoong Jesus ngayong araw. At sabayan niyo po ako kung alam niyo po ang kanta. Ang title po nito ay Refiner's Fire. At sama-sama po tayong kumanta at magnilay sa pamamagitan ng awitin po na ito. Purify my heart, let me be as gold and precious silver. Purify My heart, let me be as gold, pure gold, refined as fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin. Deep within, refine as fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Ready to do your will. Ready to do your will.
Pagbabago po ng puso. At hingin po natin sa Panginoon ang biyaya na ito. At nawa, mas mahalin natin siya at mas lumabas itong pagmamahal na ito sa Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa kapwa. Muli po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako po si Gabs Fidel. Pagpalain po kayo ng Panginoon.